Oh, kami pa din.
Sir, magandang araw po sa inyo.
Magandang araw.
Anong masabi niyo po sa ginagawa ng ah, panggigipit sa ating Pangulong Duterte?
Napakawalang hiya, napakawalang utang na loob. Pagkatapos ka naming ihalal noong twenty twenty-two, pagkatapos ka naming tulungan, walang naniniwala sa'yo, pero kami, tulong-tulong kaming tumulong dahil sabi ni Sara, tulungan ka daw. Pero anong sinabi mo? Hindi mo patutuloy ang I C C. Anong nangyari nung Martes? Budol ka talaga kahit kailan. Ano pa? Ano pa tanong?
Anong aabangan natin ng ating mga solid supporter sa ating Pangulong Duterte?
Solid supporter, manginig na ang mga itlog ninyo! Manginig na kayong lahat! Ito na to! The end is near! And I saw my face with the final curtain! B B M! Bumaba ka na! Resign! Resign! Bumaba ka na! Lumayas ka na! Magpunta ka na sa Mars! Leche ka!
Sir!
Tapos nagalit na kami! Ipakulong mo na kami lahat! Kung si Duterte gusto mo ikulong, ikulong mo na kami lahat! Sama-sama na kami sa kulungan! Hindi na kami natatakot sa'yo! Wala namin katatakutan! Ito ang mahal namin! Ito ang sinisinta namin! Duterte kami! Ano pa? Sige.
Sir, ito na ba yung ah, umpisa ng ating pagtitipon-tipon?
Matagal na nag-umpisa. Pero yung mitya, sinindihan nyo talaga nung Martes. Kaya ngayon, ito na yung galit ng tao sa'yo. Wala nang magmamahal sa'yo, B B M. Liza, Tambaloslos Martin, hindi ka magiging presidente ng Pilipinas. Wala na sa inyo magtitiwala. Galit na galit na kaming lahat sa inyo.
Ang panawagan ba natin, sir, ay maibalik dito ang dating presidente sa atin, sa Pilipinas?
Dapat, dapat ibalik. Dapat nang ibalik. Hindi kami naghihintay na kung anumang araw. Dapat ora-orada ibalik nyo na. Kasi hanggang hindi nandito si Duterte, magiging mas magulo ang Pilipinas. Kung hahandaan nyo lang kami ng mga kaso, handang-handa ang mga milyong Pilipinong makulong. Ihandaan nyo na yung mga kulungan. Ikulong nyo na kami kasi nasa diktadurya na tayo ni Marcos. Ganito pa rin. Akala namin yung tatay mo lang ang diktador. Nasa dugo mo talaga ang pagiging diktador at pathological liar. Sinungaling kayong lahat. Ano pa?
Sir, sa tingin niyo po ba ito talaga ay pinagplanuhan nila ng maigi?
Matagal na nilang plinano yan. Kada kumpas si Duterte na sinasabi ni Duterte yung adik yung isa doon sa Malacanang, nanggigigil yung asawa. Matagal niya lang plinano na ipakulong si Duterte. Kahit ano pang linis ninyo, kayo naman talaga ang may pakana kaya ikukulong si Duterte sa I C C kasi walang salita si Bongbong Marcos kasama nung asawa niya, kasama nung speaker, lahat ng nasa gobyerno ngayon, pare-parehas kayo. Ang banta nyo, ikukulong nyo kami, ikulong nyo na kaming lahat. Handang-handa na kami. Kung ginawa nyo dito, Ginawa nyo dito, kayang-kaya nyo gawin sa amin. Kaya wala na kami kinakatakutan.
Sir, isa pa, yung ginagawa nila, pinaghahandaan nila ang ating V P Sara Duterte na impeachment sa kanya. Anong uh, masabi mo dyan?
Sabi nga ni V P, ano pa bang lalala pa sa ginawa sa kanila, lahat na gagawin sa kanila. Kaya tayo, tayong taong bayan, huwag na tayong matakot. Labanan na natin itong panikil ni, ni Marcos kay Duterte. Hudyat na ito, napapalapit na naman tayo sa diktadurya. Pag nag-P P P P-han tayo, tama na, sobra na, palitan na. Bongbong, resign na! Ibalik mo si Duterte, ibalik mo! Tama na panloloko. Okay na.
Salamat po. Ayan guys, ah, narinig natin na uh, ano nga pala kanan mo? Oh. Ayan guys, ah, narinig natin yung ah, malakas at mapaghamong sigaw ng isa sa mga supporters ng ah, Duterte guys. At ito nga no, ang panawagan nila ay ibalik ora mismo o si Duterte dito sa Pilipinas. Kaya naman na uh, ang sabi nga sa atin ay may mga susunod pa pong mga, mga kaganapan at pagtitipon ang mangyayari sa lahat ng dako ng Pilipinas. At ang sabi nga niya, kung ikukulong rin lang daw sila, maghanda na sila ng napakaraming selda para sila ay ikulong dahil handa daw po ang lahat ng ito na magpakulong kung kinakailangan. Ayan na guys, ang mga matitigas at hamon ng uh, isa sa mga uh, solid supporters ni Pangulong, dating Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte. Ayan guys, oh, makita mo. At sa ganitong oras natin ay alas dos treinta y singko, marami na pong tao guys. Napakarami na at aasahan pa natin hanggang pagpasok ng dilim, lalo pa sigurong dadami itong uh, mga tao ngayon dito. Kaya makikita natin, ayan, mag-antay lang po tayo. Guys, wag po kayong bibitaw, wag kayong bibitaw dahil nandirito po kami. Hello ma'am. Ayan, ayan, maano natin ano. At uh, ito ay uh, tatanungin natin kung sila ba ay nagkusang pumunta rito para sa pagsuporta kay uh, Pangulong uh, uh, Rodrigo Roa Duterte. Hahanap tayo ng ma-interview kung sila ba ay uh, binayaran o kusa na nagpumunta uh, rito. Ayan oh, sandali lang ha, hanap tayo guys. Hanap. Saan? Yan, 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 sir, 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 sir. Sir, matanong ko lang.
Oh.
Kayo po ba ay kusang pumunta rito para sa pagsuporta kay Duterte?
Siyempre, sir.
Oo.
Siyempre naman.
Kasi baka maraming ugong-ugong dyan, ha? Baka binayaran lang daw kayo o ano. O ano ito, ito'y kusang loob nyo.
Kalokohan yun. Sa loob to.
Sa loob po kami.
Sa loob to.
Kusang loob. Ayun, no.
Proud to be Duterte to.
Sir, ano masabi mo sa ginagawang panggigipit sa ating Pangulong Duterte?
Duterte talaga.
Unfair talaga yun para sa amin.
Oo.
Kasi ang daming naitulong ni Duterte nung panahon ng pandemic. Tapos ngayong siya nangangailangan, ba't di siya, wala man lang tumulong?
Oo.
Hinayaan pa ng kapwa natin mga Pilipino na
So hindi katanggap-tanggap para sa inyo, sir.
hindi katanggap-tanggap para sa amin yun eh.
Okay. So maraming maraming salamat. Ayan, di si Madam naman, ma'am. Kayo naman, kayo naman. Ah, uh, hello po. Ma'am, pwede kayo matanong? Kusang loob nyo po ba pumunta rito sa ano man, para sa pagsuporta?
Siyempre naman, para kay P R D, siyempre.
Opo. So ano po panawagan nyo? Ibalik ba si Duterte dito?
Siyempre, kailangan siyang makabalik. Kasi siya ay may babalik. Hindi kami titigil ng pa panalangin na siya ay makabalik muli.
Oo. Kahit araw-araw kayo nandito.
Ay, kahit gabi-gabi.
Okay.
Gabi-gabi kayo pupunta rito.
Eh, paano po niya, ma'am? Naglabas yata yung uh, I C C na ang susunod na hearing ay sa September pa, tapos na eleksyon nun.
Eh, pa, mananalangin tayo na mabago.
Ma'am, ano,
Ah, okay.
Manalangin na lang.
may kasi may mga nagsasabi na binabayaran daw lang na mapupunta dito. Ang masabi mo dyan?
Alam mo, walang pera naman kami. Sarili namin to eh.
Oh.
Pag-ambag-ambaga namin, sarili namin pera ito.
Sariling gastos.
Sarili gastos.
Oo.
Initiative namin to dahil nagmamahal kami sa bayan, nagmamahal kami kay P R D.
Oo.
Hindi namin malilimutan yung kanyang mga ginawang magaganda. Nakakahiya.
Oo.
Ayaw ko magsalita.
Paninira lang yun, ma'am. Ma'am, paninira
Naiyak talaga.
Siyempre naman paninira, pero naiiyak ako kasi
lang yun.
Naluluha talaga si Madam.
maka, maka P R D talaga ako eh.
Oo.
Alam mo, dalawa na ang hero natin.
Oo.
Si Pastor Quiboloy at saka si, si Duterte.
Oo.
Yung magkaibigan na yan, saksi ako sa kanila.
Oo.
Sinusubaybayan ko kasi sila eh. Gustong gusto ko sila. Kaya sila, yung dalawang taong yan, matuwid na tao yan. Hindi sila kurap. At saka iniisip nila yung bayan. Iniisip nila yung mga mamamayan. Yun ang nakita ko sa kanila.
Ayan guys.
Ipina- ang laban sila sa masama. Kaya galit ang gobyernong nakaupo ngayon. Dahil, ano sila eh, masasama sila. Yung nakaupo ngayon, ah, sasabihin ko talaga sa nasa puso ko. Masasama sila, hindi nila nakita yung mabubuting ginawa ng gobyernong nating P R D. Kaya ako talaga, sana sa susunod, si Sara na lang ang ating maging presidente para matuwid, maging mabuti naman ang ating bansa. Mamuno ay ang matutuwid na tao. Yun ang panalangin ko sa Panginoon.
Nay, nakikita ko po sa inyo ngayon na, na halos napapaluha kayo sa inyong sinasabi.
Naluluha talaga ako. Naluluha
It, ito po ba
Ma'am,
talaga ako.
uh,
ano yung masabi mo sa war on drug na ginawa ng ating uh, Pangulong P R R D?
Ay, napakaganda yun. Napakaganda. Nawala yung masama, nawala ang korupsyon. At saka natakot gumawa ng masama. Nawala na yung mga snatcher. Dati nung nakakata- matatakot ka sa jeep, ini-snatch ka na lang yung mga cellphone, yung mga alahas mo, hakalitin na lang. Talagang nung mawala yung ano, yung nalabanan ni P R D yung drugs, talagang ano yun eh, talagang nalinis. Hindi naman totally nawala, pero at least malaki ang nawa. Halos eighty percent para sa akin. Talagang gumanda ang Pilipinas. At saka yung kung hindi natin pre- presidente si P R D, nung time na ng ano, pandemic, lahat kami nakatanggap kami ng pera.
Uy. Hmm.
Nagagalit si P R D. Ang, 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 ano, ang kinakalapag niya ang mga barangay kung hindi na ibigay sa tao. Kaya halos lahat ng tao Nakatanggap na ang ayuda ng panahon ng P R D. Walang pinipili.
Mm-mm.
Lahat nakalaksa, nakalista ang mga pangalan ng tao tumanggap. Naamin ko, nakatanggap talaga ako. Kaya kung si P R D ang di natin naging presidente, kawawa ang mga Pilipino siguro, baka siguro, milyon, milyon, milyon ang namatay ng mga Pilipino. Grabe ang kahirapan. Sana talaga, puro Duterte na lang ang maupo sa Pilipinas para tumayo talaga, para tumayo sa tao. Yun ang gusto ko talaga. Yun ang pinapanalangin ko sa Panginoon. Yun lang po, mga kapatid.
Salamat ng marami, ma'am. Ayun, napapaluha pa. Napaluha po si ate sa na habang na siya ay nagsasalita na alam naman natin ano na ah, bukal talaga sa kanyang puso o yung kanyang mga mensahe, yung mga kanyang sinabi. Ayan guys, you know?